Ngayon guys, as you can see dyan sa screen, ayan yung actual video nung pinasta yung ngipin ko. So, mayroon ako dito yung mga listahan, yung mga kadalasang katanungan natin kung masakit nga ba ang pagpapasta ng ngipin. Ayan, so ang sagot ko dyan is yes, masakit. So, depende siguro yan kung gaano ka alalim yung sira ng ngipin ninyo. So, sa akin kasi is sa bagang. So, medyo masakit talaga siya at nakakangilo. Ayan, dalawa, masakit at nakakangilo. Kasi nga para siyang inaano, greeny grinder, ganyan. Kaya masakit siya at saka nakakangilo kasi nga para siyang, ano, tawag dito, grinder. Para siyang binabarina, ayan. So, depende yata din yan sa ano, butas ng ngipin ninyo. So, of course, kung mababaw lang yung butas ng ngipin ninyo o sira ng ngipin ninyo, baka hindi ganun kasakit tulad nung sa akin. Sa akin kasi is, ano yon, sobrang lalim na at ang laki na ng butas ng ngipin ko. Ang laki na ng sira, kaya medyo sobrang masakit talaga. Napapaganyan talaga ako tuwing parang binabarina. Mapapaganyan talaga ako. Ganyan. Tapos, nakakangilo sobra. Kaya nga parang ayaw ko nang ituloy kasi nga ang sakit. But then, kaya naman siya. Hindi naman siya yung tipong ano, iiyak ka talaga. Tolerable pa din naman yung pain niya. Kaso nga lang din, nakakangilo. Then, magkano nga ba ang magpapasta? Ang magpapasta guys is nagre-range lang siya sa 500 pesos up to 1,500 pesos. So, depende po yun sa mismong clinic. But then, sa akin is, nabayaran ko is 1,000 pesos dahil sobrang laki ng butas ng ngipin ko. Ayan. So, sa bagang ko kasi, ang laki na ng butas niya. And then, ano, sayang naman kung ipapabunot ko. So, pwede pa naman siyang ipapasta. So, as much as possible, kung pwede pa naman ipapasta, so, mas mabuting ipapasta nyo muna. Wag niyong ipapabunot. Basta tanungin nyo lang yung doktor kung pwede pa bang ipapasta. So, dapat ipapasta nyo na lang para hindi masayang yung ngipin natin. Then, kadalasang katanungan din natin is, ano ang ginagawa sa ngipin? Ayan, so ang ginagawa sa ngipin natin pag once na nagpapasta tayo is para siyang nilalagyan lang din ng ngipin. Ewan ko kung anong tawag doon, basta para siyang toothpaste na ngipin na yun yung ilalagay sa mismong ngipin natin. Pero bago yan ilalagay, may nilalagay din sila parang gamot na yun yung parang hindi kakalat yung mismong tawag nito yung bacteria o yung sira ng ngipin natin. Parang mapipigilan yung pagkalat ng sira ng ngipin natin. Ayan, then after nun, yun na yung nilagay na parang ngipin. So, di ko alam yung tawag doon. Then, bakit nga ba kailangan nating magpapasta ng ngipin? Ayan, so kailangan natin magpapasta ng ngipin guys kung gusto natin hindi mabunot yung ngipin natin. Kasi kung mabunot, syempre sayang naman. Guys, ang pagpapasta ng ngipin is kailangan para hindi matuluyang mabunot yung ngipin natin. So, di ba, pag once na mabunot ng yung ngipin natin, is sayang naman. So, para masave din natin yung ngipin natin. Ayan, so masave natin para hindi siya tuluyang masira. Then, pag once na pumunta kayo sa dentist, ipapacheck nyo muna yung ngipin ninyo. Ayan, dahil alam nila yan kung may sira o wala. So, kung may kunting color black na, ayan, so ibig sabihin yan, kailangan na yan ipapasta. Ayan, yun yung sabi ng dentist sa akin. Pag once na may kunting black na, ayan, so kailangan na yan papastahan dahil sa ilalim niyan is puro na sira. Ayan, so para ma-save pa natin yung ngipin natin, kailangan natin ipapasta para hindi siya tuluyang masira o mawala yung ngipin natin. Dahil pag once nakapasta na yan, matagal yan bago masira. Ayan, so hindi siya masisira pala guys, basta magtutoothbrush lang kayo lagi at hindi nyo ipapangkain sa matigas. Ayan. Then, pwede bang ikain sa matigas yung pasta nating ngipin? So, of course, hindi pwede. So, kung may pera naman kayo magpapasta ulit, so pwede yon. Kaso nga lang, syempre mahal yung pagpapasta. So, dapat ingatan din natin yung ngipin pinapapasta natin para hindi siya masira. So, hindi siya ganun katibay guys, tulad ng ngipin natin na kahit anong pangkain natin dyan, hindi yan masisira. Ayan, so yung pasta is dapat hindi natin ipangkain ng sobrang matitigas na bagay. So, huwag din natin ipang ano ha, ipang halimbawa yung pasta niyo is nasa harap, huwag din natin yan ipangbubukas ng mga soft drinks dahil isa yan sa makakasira ng pasta natin. So, dapat iingatan natin yung pasta ng ngipin natin. Then, gaano nga ba katagal magpapasta ng ngipin? Ayan, so saglit lang yun guys. But then, depende yun sa ngipin ninyo. But then, saglit lang yun, hindi yun lalagpas ng isang oras. Ayan, so sa akin kasi, I think, 15 minutes to 20 minutes, mga ganun lang. Bagang kasi yung sa akin. And then, nakapasta na din yun dati. Pinapapasta ko lang din ulit dahil may sira siya gawa ng nasa bagang siya. So, yun yung pinangkakain ko. Kaya mas nasisira dahil pinangkakain ko ng matigas. Saan nga ba ako nagpapasta ng ngipin? So, nagpapasta ko ng ngipin guys sa may De Jesus Dental Clinic. Ayan, so ang address niya is sa Marcelo H. Del Pilar Street, Libid, Binangonan, Rizal. Ayan, so ako taga Cainta, Rizal. But then pumunta pa talaga ako ng Binangonan para dun nagpa-brace na din kasi ako. Ayan, so after ko magpa-brace, dahil hindi naman kasali yung i-brace na pinagpapasta ko. So after ko magpa-brace, nagpapasta na rin ako ng ngipin. Ayan, so nire-recommend ko sila guys na doon kayo magpa-brace o magpapasta ng ngipin. Maganda yung place. And then, safe kayo sa COVID dahil kailangan naka-PPE kayo. And then, very friendly and accommodating yung staff nila. Sa ibang clinic kasi is, di ba, yung mga ambience nila is parang tahimik lang or parang matataray, ayan. But then, doon sa pinagawan ko ng brace ko, so mababait sila. Ayan, so maganda yung ambience nila doon. And then last is, paano natin malaman kung kailangan na ipasta yung ngipin natin? Ayan, so kailangan na ipasta yung ngipin natin kahit makikita nating small cavity pa lang, pero yan is malaki na yung sira niyan sa loob. Ayan, so yan, nabanggit ko na yan kanina na kahit maliit lang yung itim sa labas, pero ang sa loob niyan is malaki na yung sira. So much better pupunta tayo sa doktor para ipatingin yung ngipin natin ng maagapan. Ayan, so ayun lang guys ang masishare ko sa inyo sa pagpapasta ko. Ayan, so kung ikaw ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated ka lagi sa mga informative videos ko. Thank you for watching!
Ay, sorry. Baka pogi mo dito sa camera. Kaya kung nakatagilid ba?
Yeah.